Hello everyone! Ayan na nga guys, a day in my life. So, ganyan ang ginagawa namin sa school kapag vacant hour. Kain-kain, merienda-merienda. As you can see naman guys, dyan sa labas ng school ay maraming nagtitinda ng mga merienda like buko juice, mga tusok-tusok, and yung mga, this one, tokneneng, yung mga skin na may mga arena, yung mga ganyan guys. Tapos dito naman sa corner na to, yan, dyan mo makikita yung mga maraming juices like melon, avocado. Meron pa nga dyan na pastil, 15 pesos lang with rice na siya guys. So ito yung favorite namin nung best friend ko, yung Betamax na may Betamax na crispy fry siya, may fry siya, tapos ito isaw yan guys, tatlo 20, 3 for 20 pesos. So, ang kagandahan nito guys, masarap yung kanilang suka, kaya inulit-ulitin namin. Ito talaga yung favorite namin. Tapos ito naman sa juices, ito talaga yung favorite ko, dragon fruit juice. Actually, bagong juice nila yan. Before, wala silang juice na dragon fruit ang flavor. Melon, avocado, pineapple juice, milk tea, tapos cucumber, yun lang yung available sa kanya guys. Pero magpipilian naman.